So ito yung ginawa natin bisagra kasi nasira na yung bisagra na winelding, no? So mali yung pagkaka-weld, kaya ginawa na lang natin ng remedyo. Ayan, natanggal na rin kahit doon sa may ibaba. <clears throat> So nilagyan natin ng bisagra and then dinagdagan natin ng rivet kasi supposedly dapat ano lang yan, itong dito, ito, tsaka ito, itong tigtatlo lang yan. But ang problem kasi mabigat yung ano natin, yung pinto, purong bakal. So wala pa siyang glass. Mas lalo siyang bibigat. Pag binubuksan, medyo umaangat yung bisagra, no? May possibility na lumabas itong masira itong ano, itong rivet, itong mga rivet dito. Pwede siya umangat. So dapat ang ginawa natin, dinagdagan natin ng tigdalawa pa para mas makapit siya, no? Kasi nga mabigat nga yung pinto natin. So dito sa kabila, ayos pa naman. Ang mali kasi dyan, itong bisagra na to, dapat ito nilagyan to ng ano, ng flat bar. Tsaka doon sa kabila dapat may flat bar yan, tapos na full weld. Kaso hindi masyadong matalino yung welder natin, kaya ganyan ginawa. Now nilagyan ng cylindrical tapos wineld na diretso. So hindi yan matibay, hindi yan totally nag-penetrate doon sa bakal. Pansin ninyo, dito medyo nakaangat na rin. So lalagyan na lang natin ulit ng ano yan, ng another bisagra para hindi na siya talagang matuluyang matanggal. So ganun lang. So importante dagdagan ng rivet kasi pag tatlo lang hindi siya masyadong makapit, mabigat nga yung ano natin, yung pinto. So sa ngayon, dalawa pa lang yung nailagay natin, isa sa baba, isa sa taas. Siguro lalagay ko dito tig-apat, no? Apat na bisagra. Tapos sa kabila apat ulit para talagang walang kalas. Bakit hindi ako nag-welding? Kasi hindi ako marunong mag-welding. <laughs> Kaya rivet na lang yung ginamit natin. So malaking rivet naman yan. Makapal naman yan, matigas. And permanent yan. Sa tingin ko di naman siguro masisira yan kung bukas sara, bukas sara lang. Alagaan lang sa langis yung bisagra para hindi tumigas. And that's it. Pag natuto tayong mag-welding, di pwede na natin siyang dagdagan ng cylindrical.
Ang mali pa, wala siya ditong lock. Yung lock lang nandito lang sa loob. Pag sinarado mo sa labas, hindi na to mabubuksan mula sa labas kasi pag nag-lock to doon, kung hindi mo siya mahihila dito sa loob, hindi siya bubukas. So, hindi ko alam. Baka lagyan dito ng ano, lagyan na lang dito ng hook para isasabit siya pag binaba. Pwede siya isabit. So, hindi siya magiging permanent na, oh, so hindi siya magla-lock dun sa taas. Siguro ganun. I don't know. I-research pa natin. So, that's it. Thank you for watching. Bye-bye.